Ayan, toilet nila. Pag gusto niyo mag-toilet, 10 baht. Mag-shower, 50 baht. So, ayan. Mga paninda nila dito. Ayan. 7-Eleven.
มอเตอร์ไซค์เที่ยวรอบเกาะได้นะครับ 200 บาทแล้ว
มันรออยู่ข้างบน
ยังกำลังรอเนี่ยรถกำลังจะมา
Lalakad lang kami paloob. Saan tayo pupunta? Sa dagat-dagatan. Ayan ang loob ng island dito. Pwede kayong sumakay ng ganyan, kaso may bayad. Kaya kami maglalakad lang kasi mahirap lang kami. Wala pa kaming kain-kain ng tanghalian. Partida na to guys. Para daw pumayat. Lalakarin namin itong island na to. Maliit lang yung eskinita nito eh. Siguro mga dalawang dipa. Ang ganda, ang ganda. Yan, dito ang sakayan ng minibus papuntang Koh Larn. Sasakay pa pala tayo ng isa pa.
ใช่ หาดใหญ่สุดครับ
Sakay na kayo.